Oh, so karon mga idol, na kumpleto na nato ang atong set up. Set up sa pump nagikan sa Puso Negro, ah, Puso Negro, Puso, Bomba. So mo ni idol, gikan diri sa bomba lungag ani deep well, gihigop gihigop siya aning pump. Tapos ang atong gigamit ani if pump control, automatic pump control E P C. Kay kani atong gigamit kay tungod kon walay siya mahigop, dili maapektuhan ang atong motor kay automatic man ni siya mopalong. So dili masunog ang atong motor, motor pump. Tapos pag di na sad ni siya gamiton mga idol kaning E P C, automatic na po na siya pagpalong, safety ang atong pump. Tapos kani pag suyop diri sa deep well, direkta ni siya dito paingon sa filter. Filter mga idol. Da. Diri ni siya mo direkta, wala pa lamang na mabutang yung filter sa ilawom kay nakalimot pagpalit. Tapos isa ra gipabutang sa tag-iya na filter. Tapos gikan diri sa filter, mudagan na sad ni pasingot padulong sa diri sa tangki. Diri ni siya mosulod mga idol sa tangki. Ta- Tapos kani siya kaning kuan gikan diri sa tangki, suyupo na sad ni ani na motor three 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 fourth horsepower diri kaning kaning na pump, so water pump diri dito ni siya magkuha sa water stainless nato na water tank. Suyupon ni siya, tapos yagi diri sa kuha nakasit naman ni nanay gamay na gamay na pressure tank, jay switch. Tapos nakasit pag humusuyop ani mo direkta na ni siya diri sa may filter na to na gamay para safety ba, limpyo. Tapos pag gikan diri sa may filter, direkta na ni siya supply sa entero balay. Tapos kani kaning pump mga idol, pag katong tangki nato na wala wala in kaso wa nato isulod, dili ni siya moandar. Automatic ni siya palong tungod kay gitauran nato nig float switch. Float switch at ang nagprotektar ani na pump para dili siya masunog in kaso way sulod atong tangki. Dali idol, ipakita nato sa ay, inyo ang switch. Dari lang switch mga idol oh. Kani, kani na switch atong gamit. Once wa na sulod ang switch, mubitay man ni siya kay ang atong gigamit katong brown man siya, dili ang blue kay ang katong blue refill. Refill atong blue. In kaso wa na sulod, automatic to siya andar. Kay brown man atong gigamit, in kaso way sulod, automatic siya palong. Reverse ba reverse. Amo ni pag pag wa say sulod, din ngani posisyon niya mga idol kay wa may sulod, di man mulutaw. Di jud na siya moandar. Once na masudlan na pud ni siya, mulutaw man ni. Paglutaw ani, automatic andar to tong pump. Safety atong pump tungod ani.
So mao ra to mga idol. Kung kinsay ganahan magpataod sa amo, contact ra sa among number naa sa screen, makita rin ninyo. Salamat idol.